Mm, ayan, smile. Mm, ayaw umakyat, ayaw, ayaw magpakulong sa kama. So, diyan kayo sa labas. Matutulog na kami at diyan kayo, matu diyan kayo matulog sa ano to, sa labas.
Good night. Good night.
Sige, oh, ano, papapansin ka. Ano?
Ano?
Ano, akala mo mainggit ako sa car mo?
Good night.
Ah, may tutunog-tunog pa yung car mo, ano?
Ay, Ala, may nagkakawat ng salamin ko.
<laughs> Ano yan? Ano yan? Ano to? Ransom? Ay, wala na. Nakuha na.
Wow, thank you.
Kunwari mabait. Kunwari mabait. <laughs> Silip-silip ka pa, ha? Kunwari mabait. Ayan yung mga ano to. Yan yung ayaw.
Ayaw niyo matulog?
Ayaw yung matulog.
Oh, dyan na kayo.
Ayaw pumasok sa kama.
Good night.
Ano, sige. Ngayon, nagsawa kayo. <laughs> Ngayon, ano, agad-agad kayo? Diyan na kayo matulog. Kasama niyo si Pomsky. Sige na, good night na. Tawa-tawa ka dyan.
Sumisilip oh. Huh?
Di ka kasya dyan. Kala mo ha.
Bye-bye.
Kala mo ha.
Mm.
Bye bye.
Hmm, babay talaga.
Ba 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 ba.
Ambot sa langaw.
Ba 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 ba.
Hmm, di ba? Sige. Oh.
Ba ba ba.
Oh, isa, oh, oh.
Sige, pagkasyahin mo sarili mo dyan.
Ba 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 ba.
Papa-papa ka dyan ngayon. Yan yung ginagawa nila mga best friend. Pag galit na yung mami nila, tatawa-tawa lang sila, magpapa-cute.
Mm.
Ayan, <laughs> di ba isa? Kaya walang magawa ang mami nila.
Kanina pa tinatawag, di ba? Pag-sleep. Oh, ayaw, di ba? Oh, yan na. Diyan ka lang.
Pagkasyahin mo sarili mo sa butas. Hmm, sige na.
Wow.
Bye-bye na. Tulog na kami ha. Bye-bye. Good night. Bye-bye. Good night.
Ba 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 ba.